Kabuksan ng dilim, liwanag ang dala niya sa mundong malilim. Sa dasal at alab ng puso, siya'y matatag, di natitinag, kahit harapin ang mga halimaw at agimat. Sa ngalan ng liwanag, sa lakas ng paniniwala, ako si Kriz, Faith Healer ng kaluluwa.
Pasok! Tanggal natin yung kapangyarihan. Ah, sino ka dyan? Ha? Sino ka dyan? Ha?
Ang sakit na tiyan ko.
Oh. Sino ka dyan?
Ang sakit na tiyan ko.
Baklasin mo, baklasin mo. Baklasin mo sa tiyan, baklasin. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Gamitin ang kamay, tanggalin, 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 tanggalin. Gamitin ang kamay. Gamitin ang kamay, tanggalin mo yan. Yan, tapon, tapon, tapon. Itapon mo, itapon. Yan, tapon. Kala mo hindi babalik sa'yo, ha? Babalik sa'yo lahat yan. Kala mo hindi kita mahuli? Ha? Ano kala mo, hindi kita mahuli? Mahuli kita. Ano? Kala mo hindi kita mahuli? Ha? Ano? Balik sa'yo lahat-lahat ng gumagawa. Akala mo hindi kita mahuli? Ha? Huli kita. Ano? Huli ka ngayon. Ha? Baklasin mo lahat yan. Baklasin mo lahat. Tanggalin mo yan. Gusto ko simot. Walang matira. Simot. Simutin mo. Alam mo, ha? Kayo mga mangkukulam kayo, salbahe kayo, ha? Namiminsala kayo ng mga tao. Tanggalin mo yan. Baklasin mo. Bunutin mo lahat.
Ano? Baklasin mo lahat yan. Kala mo hindi kita mahuli, ha? Ha? Baklasin mo yan. Baklasin mo yan. Baklasin mo lahat! Nagalit na ako. <clears throat> Ano? Masakit? Masakit, no? Baklasin mo! Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Ano? Tanggalin mo lahat yan. Kay babalik ko lahat sa'yo yan. Kala mo hindi ka mag-ingal-ingal yan. Gusto ko ngayon pagalingin mo yan. Wala nang sakit yan. Ha? Sunugin ko kayo lahat sa impyerno. Bilisan mo! Tanggalin mo yun! Bilisan mo! Magalit mo pa ako, ha? Salbahe ka. Tanggalin mo yan ngayon. Baklasin mo yan, ha? Huwag mo painitin ulo ko, ha? Ang tiyan, baklasin mo sa tiyan. Nagsasuffer yan. Nagsasuffer yan. Yan, tapon. Oh. Gusto bang balik sa Diyos Ama? Ha? Gusto niyo pa magbalik sa Diyos Ama? Ayaw. Ayaw niyo. Baklasin niyo, baklasin niyo. Baklasin niyo ngayon. Ilan kayo dyan? Ilan kayo dyan? Ilan kayo? Marami kayo dyan? Ha?
Ako lang.
Dalawa?
Ako lang.
Ay, ikaw lang. O, baklasin mo yan. Salbahe ka. Humingi ka ng tawad sa tao na to, ha? Humingi ka ng tawad sa tao na to, ha? Kakastiguin talaga kita ngayon. Tanggalin mo yan. O, tamo, binalikan ka ng ginawa mo. Sabi ko sa'yo, isahin ka lang. Kung makaligtas ka, ha? Hindi ka makaligtas sa akin. Saan mo?
Tama na.
Patay ba? Wasak at duro.
Samsamin mo yan, bagsak ka sa impyerno ngayon. Ah, samsamin mo ngayon yan. Patay ka sa impyerno, bagsak ka. Wasak ka, wasak. Durog ka ngayon sa akin. No, kala mo ligtas ka ha? Hindi makaligtas. Ano? Mamatay ka ngayon. Mamatay ka dyan. Yan mo. Kalog-kalog ka ngayon. Ano? Baklas ka pa, ha? Sige, tanggalin mo yan lahat. Simutin mo. <clears throat> Simutin mo yan ngayon lahat. Simutin mo! Simutin mo. Bawas kasalanan.
Bawas kasalanan. Masama ka? Masama mo. Hmm? <laughs> Bumalik sa'yo, no? <clears throat> Bumalik sa'yo, no? Bumalik sa'yo, eh. Ay, mga maestro.
Kabuksan ng dilim, liwanag ang dala niya sa mundong malilim. Sa dasal at alab ng puso, siya'y matatag, di natitinag, kahit harapin ang mga halimaw at agimat. Sa ngalan ng liwanag, sa lakas ng paniniwala, ako si Kriz, Faith Healer ng kaluluwa.